So may pumunta dito sa shop namin mga kadiesel. May problema yung injector niya kasi sumisingaw daw. So tignan natin. So may sumisingaw nga mga kadiesel. So tanggalin muna natin yung cover para makita natin or malaman natin kung saan ba dito yung sumisingaw. At pagkatapos hinawakan ko pagka maulian siya. So ila gyud. Kumuha na lang ako ng tubig at binuhusan ko kung saan ba dito yung sumisingaw. Kunti lang, baka magalit yung may-ari. So number 4 yung sumisingaw. So kinausap ko yung may-ari kung lahat ba niya ay palitan ng washer. Sabi niya isa na lang daw muna kasi nagmamadali daw siya. May lakad pa daw siya. So balik na lang daw siya mga next week. So dahil nagmamadali yung may-ari, tinanggal ko na kasi baka bigyan pa ako ng tip ni sir. <laughs> So tinanggal ko muna yung mga nakaharang kasi yung fuel lines, tanggalin pa natin yun kasi target natin is yung injector number 4. So yan mga kadiesel, tinanggal ko na yung fuel lines. So pagkatapos yung lock, tanggalin natin to. Yan. Number 10 na deep socket ang ginamit ko dyan. So ito na yan, natanggal na yung bolt. So yan mga kadiesel, medyo matigas siya kunin. So gamitan natin ang pinagbabawal na technique mga kadiesel, flat screw at saka yung deep socket na 13 mga kadiesel. So ito na mga kadiesel, natanggal ko na. Medyo maraming carbon talaga, oh. Tignan niyo mga kadiesel, oh. Puno ng takuling. So linisin natin ito mamaya mga kadiesel. Yung washer mga kadiesel nandun pa sa ilalim. So kunin natin mga kadiesel kasi palitan natin yun ng bago mga kadiesel. So ito na mga kadiesel, natanggal ko na. So ayan, makita nyo mga kadiesel na may tama siya mga kadiesel, oh. Yan to, may tama siya. So dito dumaan yung singaw mga kadiesel. Oh yan. Oh yan, dyan siya dumaan kaya siya sumisingaw. So linisan muna natin to mga kadiesel yung injector.
Ito na mga kadiesel, nalinis ko na, hindi na siya madumi. So kuha lang tayo ng bagong washer. At ito na mga kadiesel, ito yung bago at saka ito yung dati niyang washer. So medyo malaki na yung butas sa gitna. At ikabit na natin to mga kadiesel. Let's go! So bago nyo ikabit mga kadiesel, gaya ng dati, linisin nyo muna yung upakan ng washer, baka sumingaw siya. Mahirap nang magkamali sa trabaho mga kadiesel, baka bumakjob siya. Baka mapagalitan pa tayo ng may-ari kasi may mga may-ari talaga na medyo strict. So mas mabuti ng siniguro nga trabaho mga kadiesel. So yan mga kadiesel, naikabit ko na. So try natin paandarin, baka hindi na sumingaw, mo sagitsit na lang. So let's go mga kadiesel.
Wala nga damage babaw. Mga rak yan.
So yan mga kadiesel, wala nang singaw. So medyo nagkwentuhan lang kami ni sir kasi yung itong dati niyang sasakyan is two times siya na putulan ng belt. Kaya ngayon 2 years na, okay naman yung belt niya. So advice ko sa kanya na palitan na niya kasi medyo matagal-tagal na rin yung 2 years. So yan mga kadiesel, okay na. So sana may natutunan kayo. So yun, God bless.